Ang pinupunto ko rito, when I said dapat lahat panagutin, as in lahat panagutin. Noon ko pa sinasabi sa inyo, di ba? I find it very, very hard to believe na lahat itong mga insertions na ito na ipasok ni Zaldy Co. At yung pangungumisyon na sinasabing ginawa niya, nasa twenty to twenty-five percent, hindi man lang naamoy, nadinig o nabalitaan nitong speaker noong mga panahon na yon. Walang iba kundi si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ganun ba siya ka-incompetent para hindi malaman yung pinagagawa ng kanyang Appropriations Committee Chair? Hindi naman siguro siya incompetent or in Tagalog, tanga. Hindi naman siguro, di ba? Abogado yan eh. Matalino yan. Hmm. Ano yung pangalawa? Pinabayaan ba niya? O kasabwat ba siya? Kaya kailangan siya mismo imbestigahan din. Hmm. Ilabas niyo po yung S A L N ninyo. Ikukumpara natin kung gaano yung inilobo o inalaki ng inyong yaman over the years. Hindi ba? Ano mga trolls? Okay na ba kayo? Oh. Hinihintay ko pa yung next bobo comment. Lagi ko binabanggit sa inyo, no? Itong investigasyon na ito, manganganak at manganganak ito. Siyempre, may kanya, may iba't ibang mga puwersa, may iba't ibang mga script na talaga isusulong para protektahan yung sarili nila. Itong si Chiz Escudero, yung speech niya kahapon, hindi rin yung script niya para protektahan yung sarili niya, para i-save yung sarili niya. Sampu ng mga nadidiin ng mga senador dito sa issue ng flood control. Pero make no mistake, hindi po, hindi po biro yung mga aligasyon sa kanila, no? Hin-, hindi biro yung, eto, hindi na to aligasyon eh. thirty million yung tinanggap niyang campaign contribution sa isang government contractor at ang dami nakuha ang kontrata nitong contractor na ito after twenty twenty-two, si Lawrence Lubiano. On record lahat yan. Hindi ko sinasabing pinadrino niya yan, pero nakikita natin doon yung conflict of interest, again, because of his position. Yung allegation dito kay Joel Villanueva, hundred fifty million, inabot daw ni Henry Alcantara dito kay Peng sa isang rest house dyan sa Bocaue, Bulacan. Hindi po simpleng allegation yon. Hmm. Hindi naman yata dinidispute na nagkaroon, nagpadala siya ng disappearing messages dito kay Henry Alcantara. Yung allegation against Jinggoy Estrada, hindi rin po biro yon. Kasi ang ginagawa nito mga senador na ito, ino-ob-, ino-obfuscate din nila. Ginugulo rin nila eh. 'Di ba? Magde-deny, mag, mag ano, mag, uh, idadaan sa galit, 'di ba? Hahaluan ng sangkatutak na emosyon para malito na tayo. Ang problema, hindi naman tayo lahat bobo eh. Hindi naman tayo lahat panatiko. Kaya nakikita natin, we see through the, the smoke screen that they are putting up.
Again, we're giving them the benefit of the doubt. Pwedeng wala naman silang kinulimbat. Hindi po ba? Pero hindi pwede, hindi po uubra yung mga ganong blanket denial, emotion-driven denial sa ganyan. At the same time, ang labo rin namang paniwalaan na walang congressman na sangkot dito, Diyos ko po. Na si Zaldy Co lang yung sangkot dito. Yun nga lang masakit sa, sa banks minsan eh, pag sinabi mo si Zaldy Co lang ang sangkot dito, para bang na, nadidiminish mo yung kanyang pagkakasangkot dito eh. Dahil again, kung pag-uusapan po natin yung aligasyon dito, Diyos ko po, nakakalula. Hindi ko ma-imagine yung two point something billion in kickbacks, allegedly. Tapos kung titingnan yung assets, di ba? Yung magagarbong buhay nitong mga, nitong pamilya ni Zaldy Co. Nakaka, nakakagulat po, ano? Ngayon, pwede bang sa Kongreso, siya lang yung nagul-, nangulimbat? Paano ibang mga kongresista na nakinabang dyan? Whether pinark lang sa kanilang distrito yung pondo, nakakuha sila ng komisyon dyan. Nasaan na yung mga yon? Kaya sinasabi ko lahat yan panagutin. At malabong hindi alam ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez yung insertions na yon. Hindi ko sinasabi nagbulsa si Speaker Romualdez. At sinasabi ko lang, pwede bang hindi niya alam yon? Dapat sumalang siya sa investigasyon. Hmm. O nakikinig ba kayo mga D D S trolls? Hmm. Huwag tatanga-tanga. Okay? Yan, yan ang mindset ko rito sa buong investigasyon na ito. At hindi lang ito dapat natatapos sa Senado at saka sa House of Representatives. Huwag niyo rin bilhin yung sinasabi, wag, wag, wag niyo rin patulan o bilhin yung sinasabi ni Chiz na pinag-aaway-away tayo. Wala kaming pakialam doon. Hindi issue yung pinag-aaway-away kayo. Ang issue dito, gusto naming malaman kung sino yung mga nangulimbat, kung sino yung mga, kung sino yung mga magnanakaw. O, puntahan natin ang program funds, ang program appropriations. Ang laking bahagi pala ron, napunta sa flood control. Eh bakit nirelease ng D B M? Hindi ba alam ng presidente yan? Ganun ba katanga yung presidente? Ang ngayon lang niya nalaman na meron palang ganyang racket. Nagre-release yung D B M nang hindi niya alam. Di ba yung D B M secretary, alter ego ng Pangulo yon? Kaya miski tama yung ginawa ng Pangulo na siya mismo ang nagbanggit sa kanyang SONA dito sa malawakang corruption na ito, eh meron din po siya mga dapat sagutin. Eh, niyo lang po ba nalaman yan? At nung nadinig niyo, anong ginawa ninyo? Alam po natin, anong nadinig na ng Pangulo yung mga massive insertions na yan, yung mga questionable insertions na yan, eh, ginamit niya yung kanyang uh, for later release option, yung F L R. Alam ko yun dahil may, may mga nagbanggit naman sa atin na malapit sa Pangulo na may mga hindi pinarelease yung Pangulo. At kaya lumalabas na naman yan, to be fair to the President. Pero before that, Diba? Since naupo siya ng twenty twenty-two, hindi ba niya alam na ganito katinding corruption? Pwede ba yun? Hindi ba niya tinatanong yung pinsan niya? Uy, kumusta naman yung mga insertions niya dyan? Alam niyo po, sa sistema ng politika natin, malabong maging speaker ka na hindi na walang basbas ng Pangulo. Actually, pati naman yung, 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 yung Senate President. Eh. Ganun ba kahina si President Marcos para mapalusutan itong kanyang pinsan when it came to insertions in the budget o ng isang Zaldy Co? Ito po yung mga tanong natin. Ayan. Nilalatag ko po yung, uh, yung mga dapat ma-realize natin dito para hindi tayo yung nagre-react based lang sa galit o sa admiration natin sa isang politiko. Kasi mga galit kay Chiz, syempre galit na galit dun sa kanyang speech kahapon. Ako, kaya ako nagkomentaryo ng ganong kahaba. I have nothing personal against Senator Chiz Escudero. Gusto ko lang pong pag-usapan yung mga issues, 'di ba? Mali- maliwanag po 'yan. I, I don't I don't ano, I don't have anything personal against these people, yung mga binabanggit natin. Kasi ang problema naman sa iba, panatiko sila sa ganito, babanatan yung ganito. Di ba? Y- yan din naman yung galaw ng mga D D S eh, di ba? O, galit na galit sila kay Martin Romualdez, galit na galit kay Zaldy Co. Not exactly because of the issue of corruption eh. But because ginagamit nila yung issue na ito, hoping na mas humina itong administrasyon na ito at siguro mapilitan bumaba sa pwesto itong si President Marcos at ilagay yung kanya, kanilang poon, si Sara Duterte. Madaling basahin eh. So, ano yan? Talaga bang nakikipaglaban sila kontra corruption? O talagang ginagamit lang nila yung issue para mailagay, mailuklok sa pwesto na mas maaga yung kanilang idolo? Kasi kung galit kayo sa corruption, anong comment nyo dun sa confidential funds ng Vice Presidente? Yung issue ng corruption nung siya yung namumuno dyan sa Department of Education. Yung mga questionable rental dun sa mga so-called safe houses na hanggang ngayon wala tayong makitang sagot. Yung mga Mary Grace Piattos. Kasi kung galit kayo sa corruption, lahat yan. Vice Presidente, Presidente, Senador, Congressman, House Member, D P W H, ito mga walang hiyang mga contractor na ito, lahat to pinapanagot. Lahat yan. C O A, D B M, lahat ng sangkot. Hindi namimili lang kayo.